Tinataya ng mga espesyalista sa kalusugan ng pagtunaw na 70% ng mga tao na lampas sa 50 taong gulang ay may hanggang 2 kilo ng naipong dumi sa bituka. Tama yan, 2 kilo ng nakalalasong material na maaaring sumisira sa iyong kalusugan sa mismong sandaling ito. Ito ay mga dumi na literal na dumikit sa mga pader ng iyong bituka sa loob ng maraming taon, minsan dekada pa, na naglalabas ng mga lason direkta sa iyong dugo. Ang magandang balita, isang simpleng kombinasyon na gawa sa bahay ang kayang alisin ang mga dumi na ito sa loob lamang ng 5 gabi. Maghanda kang magulat sa kung ano ang lalabas sa iyong dumi pagkatapos ng natural na paggamot na ito na ibabahagi ko ngayon. Kumusta? Ngayon ay ibabahagi ko sa iyo ang isang sinaunang resipe na tumulong na sa libu-libong tao na maresolba ang mga problema sa bituka sa isang ganap na natural na paraan. Walang kemikal, walang mamahaling gamot, walang konsultasyon sa doktor, mga sangkap lang na malamang ay mayroon ka na sa bahay. Pero bago yon, kailangan muna nating maintindihan kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng ating katawan habang tumatagal ang panahon. Ang bituka ng tao ay humigit kumulang 7 metro ang haba na may napakaraming liko at tiklop. Sa mga tiklop na iyon, sa paglipas ng mga taon, ang mga hindi ganap na natunaw na tira ng pagkain ay naiipon, na bumubuo ng parang crust sa mga pader ng bituka. Ang crust na iyon ay hindi lang nakakainis isipin, ito ay delikado rin. Malaki ang nababawasan ng kakayahan ng iyong bituka na sumipsip ng mahahalagang nutrisyon dahil dito. At mas masama pa, nagsisimula itong maglabas ng mga lason na muling nasisipsip ng iyong katawan. Parang unti-unti kang nalalason mula sa loob. Habang lumilipas ang panahon, lalo na paglampas mo ng 50 taon, lalong lumalala ang problema. Ang ating sistemang panunaw ay natural na bumabagal. Mas kaunti ang nagagawang digestive enzymes at ang paggalaw ng bituka, yung mga kilos na nagtutulak sa pagkain sa loob ng digestive system, ay mas bumabagal din. Kaya naman maraming tao sa ganitong edad ang nakakaranas ng chronic constipation, kabag, bloating, at palaging pakiramdam na mabigat ang tiyan. Alam mo ba na ang bituka ay madalas tawaging pangalawang utak ng katawan ng tao? Dahil ito ay may higit sa 100 milyong nerve cells, mas marami pa kaysa sa buong gulugod mo. Ang mga selulang ito ay bumubuo ng isang network na direktang nakikipag-ugnayan sa utak na lumilikha ng matibay na koneksyon sa pagitan ng bituka at isipan. Kaya kapag hindi maayos ang paggana ng iyong bituka, buong katawan mo ay naaapektuhan.
Maraming tao ang hindi napapansin ang koneksyong ito. Pero ang mga problema tulad ng nerbiyos, hirap sa pagtulog, palaging pagod, at maging matinding kalungkutan ay maaaring direktang konektado sa kalusugan ng iyong bituka. Ipinapakita ng mga bagong pag-aaral na hanggang 75% ng substansya na nagpapasaya at nagpapagaan ng ating pakiramdam ay ginagawa sa bituka. Kapag puno ng mga nakalalasong tira-tira ang iyong bituka, hindi maayos na napoproduce ang substansyang ito, na nakakaapekto sa iyong mood at kalidad ng buhay. Maaaring nasubukan mo na ang iba't ibang solusyon para mapabuti ang iyong pagtunaw. Mga pampurga na nangangakong mabilis ang resulta, pero ginagawa namang tamad at umaasa ang iyong bituka. Mahal na mga suplemento na pansamantalang nagbibigay ginhawa, pero hindi naman tinutugunan ang ugat ng problema. Mga restriktibong dieta na gumagana sa simula, pero mahirap panatilihin sa mahabang panahon. Ang totoo, ang industriya ng parmasyutika ay kumikita ng bilyon-bilyon mula sa ating mga problema sa pagtunaw. Kaunti lang ang interes na itaguyod ang mga simpleng at natural na solusyon na maaari mong gawin sa bahay, halos walang gastos. Sino nga ba ang kikita dyan? Ang timpla na ituturo ko ay pinagsasama ang maligamgam na tubig, kalamansi, at alinman sa olive oil o chia seeds. Isang napakasimpleng kombinasyon na maaaring mukhang walang epekto sa unang tingin, pero may taglay na kapangyarihang magbago kapag ginamit ng tama. Tuklasin natin ang bawat sangkap ng makapangyarihang timplang ito at kung bakit sila mahusay na nagsasama-sama. Napakahalaga ng temperatura ng tubig. Ang maligamgam na tubig, hindi kumukulo pero sapat na mainit, ay tumutulong mag-relax ng mga kalamnan sa bituka na nagpapabuti sa paggalaw na nagtutulak ng pagkain sa loob ng katawan. Bukod pa rito, ang maligamgam na tubig ay tumutulong tunawin ang mga taba at dumi na naipon sa mga pader ng bituka. Kapag uminom ka ng maligamgam na tubig bago matulog, ginagamit ng iyong katawan ang oras ng pahinga para mag-focus sa paglilinis at pag-aayos sa loob. Habang natutulog ka, patuloy na nagtatrabaho ang iyong sistemang panunaw, ngunit wala na ang patuloy na abala ng pagproseso ng bagong pagkain. Ito ang perpektong oras para sa malalimang paglilinis. Ang tamang pag-inom ng tubig ay mahalaga rin para palambutin ang matitigas na dumi na maaaring naipit sa iyong kolon ng ilang araw, linggo, o kahit buwan. Ang lemon ay tunay na isa sa mga pinakamalalaking katuwang sa natural na pag-detox. Ang mataas nitong nilalaman ng citric acid ay nagpapasigla sa atay na gumawa ng apdo, isang mahalagang likido para sa pagdurog ng taba at mga lason. Mas maraming apdo ay nangangahulugan ng mas mahusay na pagtunaw at mas epektibong pagtatanggal ng mga dumi.
Ang lemon ay may bahagyang diuretikong katangian rin na tumutulong sa iyong mga bato na salain ang mga lason mula sa dugo ng mas mahusay. Ito ay lumilikha ng isang kumpletong sistema ng detoxification. Habang inaalis ng iyong bituka ang mga lumang dumi, tinutulungan ng iyong mga bato na iproseso ang mga lason na napapalaya sa iyong daluyan ng dugo. Isa pang nakakagulat na benepisyo ng lemon ay nakakatulong ito na balansehin ang katawan. Kahit maasim ang lemon, nagkakaroon ito ng ibang epekto sa loob ng katawan kapag kinain. Nagiging sanhi ito ng mas hindi maasim na kapaligiran na nagpapahirap sa mga masasamang bakterya at parasito na mabuhay dahil mas gusto nila ang mas maasim na kapaligiran. Ang bitamina C na nasa lemon ay nagpapalakas din ng iyong immune system. Binibigyan nito ang iyong katawan ng mga kinakailangang kagamitan para labanan ang anumang pathogen na maaaring mapakawalan habang nagaganap ang proseso ng detoxification. Ang extra virgin olive oil ay ginagamit na sa loob ng libu-libong taon bilang natural na gamot para sa mga problema sa pagtunaw. Gumagana ito bilang natural na pampadulas para sa digestive tract na nagpapadali sa pagdaan ng dumi sa bituka. Pero ang papel nito ay higit pa roon. Ang olive oil ay may taglay na polyphenols at antioxidants na lumalaban sa pamamaga sa colon, na nagpapabawas ng pamamaga at iritasyon na kadalasang kasama ng mga chronic na problema sa pagtunaw. Ang regular na paggamit ng olive oil ay nakakatulong din sa mas maayos na paggana ng iyong apdo, na nagpapalabas ng likido na tumutulong tunawin ang mga dumi na kumakapit sa mga pader ng bituka. Para itong natural na detergent na naglilinis sa loob ng iyong bituka. Isa pang hindi masyadong kilalang benepisyo ng olive oil ay ang kakayahan nitong sumipsip ng mga lason. Kapag ininom bago matulog, ang olive oil ay literal na maaaring mangolekta ng mga lason mula sa digestive tract at ilabas ang mga ito sa katawan kinabukasan ng umaga. Ang mga buto ng chia ay isang kaparehong makapangyarihang alternatibo sa olive oil sa timplang ito. Kapag nakahalo sa likido, ang maliliit na butong ito ay bumubuo ng malapot na gel na malaki ang naitutulong sa pagdagdag ng dami ng dumi. Ang gel na ito ay kumikilos bilang natural na walis, nililinis ang mga pader ng bituka at kinokolekta ang mga naipong dumi. Ang paglawak ng mga buto ay lumilikha rin ng banayad ngunit tuloy-tuloy na presyon sa mga pader ng bituka na nagpapasigla ng natural na pag-urong na tumutulong sa pag-aalis ng naipong material.
Ang mga buto ng chia ay napakayaman sa soluble at insoluble na fiber. Humigit kumulang 10 gramo ng fiber sa isang kutsara lamang. Pinapakain ng mga fiber na ito ang mga kapaki-pakinabang na bakterya sa iyong bituka, pinapalakas ang iyong microbiota, at pinapabuti ang iyong immunity. Bukod pa rito, ang mga buto ng chia ay naglalaman ng magagandang uri ng taba na tumutulong magpababa ng pamamaga at nagpapakalma sa iritadong bituka matapos ang mga taon ng hindi tamang pagkain. Hindi na maaaring maging mas simple pa ang resipe, pero ang paraan ng paghahanda at pagkain mo nito ang talagang nagbibigay ng malaking epekto sa resulta. Sa isang basong salamin, huwag gumamit ng plastic dahil maaaring mag-react ang kalamansi dito. Maglagay ng mga 250 ml ng maligamgam na pinong tubig. Ang tamang temperatura ay yung kaya mong inumin ng komportable nang hindi lumalamig ang inumin. Pisilin ang kalahati ng isang sariwang kalamansi direkta sa tubig. Mahalagang gumamit ng sariwang kalamansi, hindi yung nabibiling juice na gawa sa pabrika, dahil maaaring may halong preservatives at dagdag na asukal yon. Ngayon may dalawang pagpipilian ka. Ang unang pagpipilian ay magdagdag ng isang kutsara ng extra virgin olive oil. Siguraduhin na ito ay extra virgin at maganda ang kalidad. Piniga sa malamig, ay sa mamasaw. Ang mga olive oil na mababa ang kalidad ay maaaring dumaan sa mga proseso na nag-aalis ng kanilang mga kapaki-pakinabang na nutrisyon. Ang pangalawang opsyon, kung gusto mo, ay magdagdag ng isang kutsara ng chia seeds. Sa kasong ito, haluin ng mabuti at hayaang nakababad ng 5 minuto bago kainin para makabuo ng gel ang mga buto gaya ng inaasahan. Haluin ng mabuti ang lahat ng sangkap at inumin agad bago matulog. Mas mainam kung iinumin ito ng hindi bababa sa 3 oras pagkatapos ng huling kain mo. Huwag kumain o uminom ng kahit ano pagkatapos ng timplang ito. Hayaan mo itong gumana buong gabi ng walang sagabal. Ulitin ang prosesong ito ng 5 magkasunod na gabi para sa pinakamagandang resulta. Mahalagang maintindihan na bawat tao ay may kanya-kanyang reaksyon sa paggamot na ito, pero may mga karaniwang pattern na madalas na naiuulat ng marami. Sa unang araw, maaaring hindi mo agad mapansin ang malalaking pagbabago, bagaman may ilang tao na nagsasabing mas ramdam nila ang paggalaw ng kanilang bituka kinabukasan. May ilang tao na nakakaranas ng mas madalas na utot, na senyales na nagsimula na ang proseso ng detoxification.
Sa ikalawang araw, malamang na mapapansin mo ang pagbabago sa lapot at kulay ng iyong dumi. Maaaring maging mas madilim o medyo berde ang mga ito na nagpapahiwatig na may lumang apdo na inilalabas ng katawan. May ilang tao na naguulat ng maliliit na madidilim na piraso sa kanilang dumi. Ito ay mga lumang tira-tira na nagsisimulang humiwalay mula sa mga pader ng bituka. Sa ikatlong araw, dito nagsisimulang makakita ng mas kapansin-pansing resulta ang maraming tao. Maaaring makapaglabas ka ng material na parang goma o parang uhog ang lapot. Huwag kang matakot. Ito mismo ang mga tirang dumi na matagal nang nakadikit sa mga tupi ng iyong bituka. Maaari mong maramdaman na hindi na masyadong bloated ang iyong tiyan at unti-unting gumagaan ang iyong pakiramdam. Sa ikaapat na araw, maraming tao ang nagsasabi na mas madalas at mas marami silang dumumi. Ang mga inilalabas na dumi ay maaaring may maliliit na matitigas na piraso o maiitim na hibla. Ang iyong katawan ay nagtatanggal ng mas malalalim na naipong dumi. Maraming tao ang napapansin ang malaking pagbuti sa enerhiya at kalinawan ng pag-iisip sa puntong ito. Sa ikalima at huling araw ng paggamot, malamang na nararanasan mo na ang mas maayos na paggana ng iyong bituka. Mas magiging mas kumpleto at kasiya siya ang iyong pagdumi. Maraming tao ang nagsasabi na pakiramdam nila ay literal na mas magaan sila, na parang nabawasan ng timbang, at malamang na nabawasan nga sila dahil sa naipong material na nailabas. Bagaman ang focus ng paggamot na ito ay ang paglilinis ng bituka, ang mga benepisyo nito ay lampas pa roon. Kapag ang mga pader ng bituka ay natatakpan ng mga lumang tira-tira, ang kakayahan nitong sumipsip ng nutrisyon ay lubhang nababawasan. Sa pagtanggal ng hadlang na ito, sa wakas ay magagawang masipsip ng iyong katawan ng maayos ang mga nutrisyon mula sa mga pagkain kinakain mo. Maraming tao na sumusunod sa paggamot na ito ang nagsasabi na mas tumitibay ang kanilang mga kuko, mas kumikintab ang buhok, at mas luminaw ang balat. Ang mga ito ay mga palatandaan ng pinabuting nutrisyon ng selula. Ang mababang antas ng talamak na pamamaga ay nasa ugat ng maraming sakit na kaugnay ng pagtanda. Kapag ang iyong bituka ay puno ng mga nakalalasong basura, ang mga lason ay patuloy na inilalabas sa iyong dugo, na nagdudulot ng pamamaga sa buong katawan. Sa paglilinis ng iyong bituka, nababawasan mo ang isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng pamamaga sa katawan. Maaaring magpakita ito bilang pagbawas ng pananakit ng kasukasuan, mas kaunting pamamaga sa mga kamay at paa, at maging mas matatag na presyon ng dugo.
Humigit kumulang 70% ng iyong immune system ay matatagpuan sa bituka. Kapag maayos ang paggana ng iyong bituka, makakapag-focus ang iyong immune system sa paglaban sa mga totoong banta, sa halip na palaging humarap sa mga lason na tumatagas mula sa bituka. Maraming tao ang nagsasabi na mas kaunti ang kanilang sipon, nabawasan ang mga allergy, at mas malakas ang kanilang pakiramdam pagkatapos tapusin ang paggamot na ito. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang ugnayan ng bituka at utak ay isang makapangyarihang 200 na koneksyon. Kapag mas malusog ang iyong bituka, nagiging normal ang produksyon ng iyong mga neurotransmitter. Ang mga pakiramdam ng mental na kalabuan, pagkabalisa, at maging ang mga sintomas ng depression ay madalas na lubhang bumubuti pagkatapos ng isang kumpletong paglilinis ng bituka. Maaari mong asahan na magising na mas alerto, mas malinaw ang pag-iisip, at mas matatag ang iyong mood. Interesante ring tandaan na maraming pagnanasa sa asukal at pinong carbohydrates ay talagang nagmumula sa hindi balanseng microbiota ng bituka. Ang mga mapaminsalang bakterya na kumakain ng asukal ay literal na maaaring makaapekto sa iyong mga pagnanasa sa pagkain. Pagkatapos ng 5 araw na paggamot na ito, maraming tao ang naguulat ng malaking pagbaba ng pagnanasa sa mga processed test at matatamis na pagkain. Parang ang panlasa mo ay muling nag-aayos para mas gustuhin ng natural ang mas masustansyang pagkain. Kahit na natural ang pinaghalong ito, mahalagang gamitin ito ng may katalinuhan. Hindi inirerekomenda ang paggamot na ito para sa mga taong may matinding problema sa apido o may bato sa apido dahil maaaring magdulot ng paninikip o paghilab ng apido ang olive oil. Ang mga taong may chronic na pagtatae ay dapat kumonsulta muna sa isang profesional sa kalusugan bago subukan ang paggamot na ito, dahil maaari nitong palalain pansamantala ang mga sintomas. Kung umiinom ka ng mga gamot na nakakaapekto sa pamumuo ng dugo, tulad ng warfarin o Coumadin, makipag-usap muna sa iyong doktor bago kumonsumo ng maraming chia, dahil maaaring magkaroon ng interaksyon ang mga katangian nito sa mga gamot na ito. Habang ginagamot, uminom ng hindi bababa sa 2 litro ng tubig sa buong araw, bukod pa sa inuming halo sa gabi. Ang tamang pag-inom ng tubig ay mahalaga upang maiwasan ang mga hindi komportableng pakiramdam tulad ng sakit ng ulo o pagkahilo habang sumasailalim sa proseso ng detox. Kung makaramdam ka ng matinding pulikat o anumang hindi komportableng pakiramdam, bawasan mo ng kalahati ang dami ng olive oil o chia sa susunod na inumin at dahan-dahan itong dagdagan ayon sa kaya ng iyong katawan.
Para mapanatili ang mga benepisyo ng paggamot na ito sa paglilinis ng bituka sa pangmatagalan, isaalang-alang na ulitin ang 5 araw na protocol na ito tuwing bawat 3 buwan para sa regular na pagpapanatili ng kalusugan ng bituka. Sa mga karaniwang araw, simulan mo ang iyong araw sa isang baso ng maligamgam na tubig na may kalamansi para dahan-dahang pasiglahin ang iyong digestive system. Dagdagan mo ang pagkain ng mga fermented na pagkain tulad ng natural na yogurt, kefir, sauerkraut o kimchi. Ang mga pagkaing ito ay mayaman sa probiotics na tumutulong para mapanatiling malusog ang iyong microbiota sa bituka. Isaalang-alang ang pagdagdag ng isang kutsarita ng chia seeds sa iyong pang-araw-araw na almusal para mapanatili ang tuloy-tuloy na supply ng soluble fiber. Dahan-dahan mong bawasan ang pagkain ng mga processed food, refined sugar, at puting harina dahil maaari itong magdulot ng panibagong pagbuo ng dumi sa bituka. Sanayin ang maingat na pagnguya. Nguyain ang bawat subo ng hindi bababa sa 20 beses. Nagsisimula ang pagtunaw ng pagkain sa bibig at ang tamang pagnguya ay malaki ang naitutulong para mabawasan ang trabaho ng iyong bituka. Ang simpleng lutong bahay na reseta na ito ay nakatulong sa libu-libong tao na muling makontrol ang kanilang kalusugan sa pagtunaw. Ang pinakamaganda sa lahat, hindi mo na kailangan ng kahit ano pa maliban sa mga simpleng sangkap na malamang ay nasa kusina mo na. Isipin mo kung gaano kasarap magising tuwing umaga na magaan ang pakiramdam ng iyong katawan, puno ng bagong sigla at alam mong maayos ang takbo ng iyong sistemang panunaw. Hindi lang ito isang pantasya, isa itong totoong posibilidad na abot kamay mo. Alam na ng ating mga ninuno ang kapangyarihan ng mga simpleng sangkap na ito. Hindi aksidente na ang mga natural na gamot tulad nito ay nagtagal sa maraming henerasyon, kahit pa sa lahat ng pag-unlad ng makabagong medisina. Ibinibigay ng kalikasan ang lahat ng kailangan natin para mapanatili ang balanse ng ating katawan. Ang tunay na kalusugan ay nagsisimula sa loob. At sa loob ng iyong katawan, iilan lang ang kasinghalaga ng isang sistemang panunaw na gumagana ng maayos. Huwag mong hayaang lumala ang mga problema sa panunaw at maging seryosong kondisyon. Huwag mong tanggapin na normal lang ang hindi komportableng tiyan kapag tumatanda ka na. Karapat-dapat kang maging maginhawa sa kahit anong yugto ng buhay mo. Ibahagi mo ang iyong karanasan sa mga komento at tulungan mo ang iba na matuklasan ang natural na solusyong ito. Ang kwento mo ay maaaring siya mismong kailangan marinig ng isang tao para makapagsimula tungo sa mas mabuting kalusugan. At tandaan mo, nasa iyo ang kapangyarihan na alagaan ang sarili mong kalusugan. Ang maliliit na pagbabago tulad nito ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa kalidad ng iyong buhay. Hanggang sa susunod na video, mag-alaga sa natural na paraan.